Ganito noon ang paligid sa Sitio Imbo, Barangay Uyong, Labrador, pagkagat ng dilim. Pero ngayon, nagliwanag na. Ito ang Christmas wish ng mga kabataan. Matapos ang ilang buwan, binigyang katuparan ito ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third at ng First Spouses League of Pangasinan sa pamumuno naman ni First Lady Maan Guico. Ilang bundok ang inakyat at tinawid bago naihatid ang mga solar light sa Sitio Imbo, Barangay Uyong.
Mabuti naman, naisipan ni ah, First Lady Maan yung para sa bundok, binigay na itong solar, no, maliwanag na ngayon, parang may kuryente na. Maraming salamat sa binigay na tulong sa amin. Nung pumunta kami dito, walang ganyan na naibibigay ng mga official sa amin dito sa bundok, ka- kalalo sa amin, sa amin na I P. Ngayon na lang nagawa ito na may programa ni Governor na binigay na natulong, ang daming binigay na, may kumpleto na, gamitin mi sa para kaming mga farmer. Uh, pati baka, may baka, may grass cutter, may sprayer, may yung lahat na, na kailangan mi. Pero gan, masasalamat kami sa binigay na natulong sa amin.
Hindi mapigilang maluha ni Delia Pastor kapag naaalala ang kalagayan nila sa bundok dahil sa kawalan ng ilaw.
Yung, yung ano nga, yung, yung gas, gas ang ilaw namin doon. Tapos pagbababa kami, kuha kami yung, bu, yung bulo, pipitpitin namin yon. Yun ang ilaw namin na bababa. Pag, pagbalik na naman namin, mag-ilaw na naman kami papunta doon sa Imbo. Ay, mahirap talaga doon. Kaya sabi namin noon, sana makita din ang ng gobyerno ito sa sulok-sulok na ito para matulungan tayo ng kahit yung daan lang po, yun ang hinihiling namin doon. Yung mga bata namin, sugat-sugat ng mga paa talaga. Yung anak ko nga panganay, puro sugat yung mga paa. Kaya naisipan namin, bababa na lang tayo sa baba, sabi namin. Kaya iniwan namin yun. Talagang nagbilib ako sa inyo po, ma'am. Kasi sabi ko, salamat sa pagkakataon may umakyat din na nakakita sa kahirap namin sa Imbo, sabi ko.
Ang mga pailaw ay mula sa Christmas Lighting with a Purpose Project ng F S L P at ng Pamahalaang Panlalawigan. Panata ni F S L P Chair Maan Guico at Governor Guico na tumulong at dalhin ang liwanag ng Kapitolyo sa mga liblib na lugar ng Pangasinan.
Ibaay mo kadakami amin iti ragsak.